Eto na yung ating mini Predator airgun. May hangin pa rin kasi nung dumating dito. Inayos natin dito is yung barrel. Pinutol natin, pinutulan, tapos nag-regroove tayo ng o-ring para dito sa pellet pusher niya. Tapos dinagdagan natin ng o-ring para walang singaw. Kaya kung makikita nyo, kukunti na yung lamang hangin kasi tinetesting natin siya ilang beses na. So 1,000 PSI na lang yung hangin niya. Ayan, ayan pa rin yung hangin nandun. Ilalagay natin tong power plenum, then papalitan natin ng mas malaking tank. So yun ang gagawin natin dyan. So wala namang gaanong babaguhin doon. Wala namang babaguhin kundi magpapalit ng tangke at ilalagay itong power plenum na to dito. So para may power plenum siya. So wala nang kasingaw-singaw to kasi hindi nagamit to nung may-ari mula nung parang 1 month na lang daw nagamit, tapos tumatalsik na yung o-ring dito. Ayan, ngayon hindi siya makakalabas dyan kasi halos walang kaprasong kapraso lang, kapapil lang yung pagitan ng ano. Ayan, papuputokin natin. Eh, lakas, wala pala siyang silencer. <laughs> Kaya malakas. Pag walang silencer, malakas. So ito, lalagyan na natin ng silencer kasi nakalimutan ko, wala pala siyang <laughs> silencer. So wala siyang suppressor. So tetestingin natin siya na may suppressor naman. Yan. So ayan. So kitang-kita naman. O ayun. Dito na lang siya. <laughs> So malakas nga. At saka maganda yung suppressor niya. Talagang tumahimik. Yan. So ayan na. At tapos na yan. Pagka ano, nagawa na natin nagawa na rin natin yung barrel. So wala na gagawin. So pwede na rin.